Tsinelas.
Mga sira ulo.
Ano yung punda, oh. Ano yan? Basura na?
Oo. Ay, uwi mo sa Davao to?
Ano yung wheelchair ni Jan, ah. Sige lang, ma. Ano naman yan? Good. Hello guys, ito yung update natin. Nakababa na kami. Kasi ako kaya bumaba ako na doon pa yung alaga ko sa kwan, sa tawag dito, sa evacuation center. Ito yung itsura ng bahay ngayon guys, oh. Grabe, ayan. Wait lang ha, para makita nyo ng maayos. Hi guys, ito yung kwarto namin ng aking alaga. Ayan, hanggang sa bintana po yung tubig. Ayan. Walang ano ang dito na damage. Sa sala, yung TV, yung aming mini, tawag nito, mini, ang tawag niyan? Refrigerator, and oh my goodness. Bakit? Ano yan? Grabe. Ang ref namin guys, natumba data to. Oh, thank you Lord. Hindi nabasa ang kama. Pero grabe, oh. Na pumasok dito sa loob. Hindi pa nabasa. Ay, nabasa. Shock. Ay, nabasa. Nabasa yung kama. Alam niyo itong kutsa na to guys, hindi pa gamit. Hindi pa po siya bago po yan, hindi pa nagamit. Diyos me. Ayan ang tubig, oh. Hanggang dito, hanggang pusod ko. So, ayan ang tubig guys, hanggang dito. So, parang hanggang dito sa akin. Grabe. Ay, nabasa ang TV namin. Wala na. Natuluyan talaga. Ayun. Pero ang kalat talaga, oh, lahat na ano, sa kusina. Na, ayan na. Di ko na i-update doon. Wala naman masyadong damage. Ang damage dito, sala at kitchen at saka yung kwarto ng boss ko kasi unprepared talaga kami guys. Imagine pagising mo, may tubig na.
So, bali hanggang dito sa labas, hanggang dibdib ang tubig. Parang always ganun lang din pala sa loob. Bye! Ay, pahingi akong short. Hingi muna akong short.
Eh, pag kukuha din kay namasura na pero namasura ni sa baka. Uy, kasi yung maumlilo, daghan po na ito na kwartahan ba? Ano? Daghan kay katong mga kaila na magjini. Kadaghan isulod na po mga alahas, sa mga kwarta.
Asan?
Itong sa Ondoy, diha sa Providence.
Ah, oo. Tanawa, Jin. Mali, jud, Jin, no? Dapat di ko na lang kinuha.
Kasi nagbantay dito si
Hindi. Hindi talaga. Nakatulong siguro yung ano, yung bumara yung barko. <laughs> Ay, yung barge. Kaya hindi ganun ang kuha ng tubig. Kasi yung tubig daw ngayon, di ba, mala Ondoy. Oh. Basa. Ay, Ginoo ko.
Oh, mga sira-sira.
Ayoko mag ano.
Mga ungot din yung mga tao na yan. Siyempre nag-ayos pa ang tao ngayon. Paano mga sira?
Magpaa ako kay madulas yung tsinelas.
Mga sira ulo.
Ano yung punda, oh. Ano yan? Basura na?
Oo. Ay, uwi mo sa Davao to?
Ano yung wheelchair ni dyan, ah. Sige lang, ma. Ano naman yan? Na walang winta.
Ano yan?
Yung kuwan yan eh. Pang ano, lagayan ng cellphone. Wala din nangyari.
Ba't parang, ano to kuya? Paano parang may tubig?
Wala pa, hindi putik dito.
Ah, galing dyan?
Linisin na namin to, guys. Wait lang ha.
The next day.
Hi guys! Today is Friday. Friday na po and glad nagawa ko na pong linisin ito kahapon and ito na lang din yun sa CR din namin. Ang problema kasi nasira yung aming kwan ba? Ang aming light. Sobrang, sobrang dilim po dito. Ayan, nalinis ko na rin po and pero makalat pa guys kasi hanggang dito po yung tubig oh. Ayan, ito nalubog siya. Nalubog yan siya. Ayan, nalubog yan siya sa baha. So medyo madilim dito. Wala yung light. Mahirap dito ngayon. Paano ba yan? Di ko alam. Parang nag-grounded yung light na, ano namin light sa banyo. So ayan. Ayun, nandito na kami. Di ba yan pasukan ng tubig?
Yan, hindi napasukan ng tubig yan. Hindi, yung bit-bit mo. Dito rin. Hindi yan napasukan ng tubig.
Naman to eh.
Sarado pa?
Oo.
Ah, okay. So, ayan. Ayan tayo. Nilinis-linis na tayo dito. Thank you lang po dahil wala naman na aksidente. Ay, ako lang pala na aksidente. Nadulas ako, guys. At sobrang maga yung tuhod ko. Eh, kailangan natin uminom ng ano, iinom tayo ng gamot para hindi tayo maliptos. Kasi imbis nakakaiwas ko sa tubig sa baha, guys. Pag-apak ko kasi yung nasa taas na kami ba, na rescue na kami. Napakan ko, nadulas ako, di lumubog ako na lang, oy, <laughs> nag-swimming ako sa baha. Kaya yun yung nangyari, nagkasugat. Pero aside from that, pasensya na talaga kung ganito yung mga itsura natin. Walang kaano, <laughs> sobrang hirap. Ito yung kwarto namin. Yan yung susunod namin after doon sa taas. Inuna namin yung mga medyo matataas. So, ayan. So, ito, dito lang tayo. Pasensya niyo yung medyo maingay tayo, ha. Ayan.
Kuha, baka malaglag yung ano.
Yan naman pala eh. Kaway dyan, Rick. Kaway, kaway. Ay, ang sungit. <laughs> Daanan na lang natin sa tawa.
Ay, kabayo.
Saan? Si Vice yun. <laughs> Hoy! Yay! Wala nang dumi. Paso. Paso. Uy, meron pa din, oh. Putik pa din.
Kwarto mo na.
Oh.
Bagong pantry.
So, nakatapos na kami ng dalawang rooms, guys. Doon sa kabila at saka dito. And then dito din tapos na, pero kunting kuha na lang. Kunting kembot na lang.
Maghanda kang merienda doon.
<laughs> Merienda ka din. <laughs> Nanghingi na yung aming worker ng ano, merienda. Hanap tayo ng merienda mamaya. Mamaya. Akala ko, guys, naka-on. Diyos ko, ang itsura namin. Uy, kawawa. Tapos na, guys, oh. Nalinis na. Ayan. Yay! Salamat sa mga buting puso. Ayan.
Linis na rin dito. Patutuyuin na lang namin siya, guys. So, problem na lang itong sala. At saka yung kitchen. Kitchen. Ito ang daming, daming trabaho. Siguro mga 3 araw pa to, guys.
Ibig sabihin, ikaw
Ayan. At saka yung pantry namin. Ang gulo pa, oh. At ang CR. <sighs> Dito na kami. Ito yung last na room na aming.
Bewang ko no, bewang.
That is kuya. Andun pala yung boss ko. <laughs> Dito tayo, guys. Pasensya na ha. Oh, meron pa ako isang kaibigan volunteer, oh. Nandun, no. Naglinis siya. Salamat po. So, dadalhin ko kayo doon, guys.
Alis din mo. Awa po kayo, guys. Merienda lang po.
<laughs>
Merienda lang po, guys. Oh, pera mo! Parang okay dito, mataas.
Ha?
Mataas.
Ay, mataas pa sila.
Lalagi kuan diri 2,000.
Aw, maayo kaya
Oh, pumita, oh, pumita.
Eh! Wala ko niya mga
Kunin mo!
Ha? Wala naman pa.
Oh, yung alaga ko. Buti na rin yun.
Ha? Ha?
Ah, dito na
Oh, di ba?
Oo, di ba?